Iwan. Huwag mo akong iiwan. Dito pa isa, oh. Yan, oh. Yan, hagisan ulit daw niya, Sarah.
Nandito sila nagbabaan ulit.
Nagbabaan ulit.
Bumalik eh.
Bumalik. Yan ang huli namin, oh.
Ano kaya sila dito?
Sa left side mo. Nasa kabila, oh.
Doon sila, ang dami, no?
Marami-rami rin yan dyan.
Lumalaban na, idol.
Ha?
Lumalaban.
Lumalaban?
Oo. Ayun, oh. Grabe, oh.
Kamsahamnida.
Yun lang, lumalaban yung sabit. Lalim kaya to dito, idol?
Mga hanggang ano, hanggang biwang siguro.
Malalim, idol, ah.
Hanggang biwang.
Biwang?
Hmm.
Biwang, lagpas tao?
Hindi, walang lampas tao yan dyan.
Ha?
Hindi lampas tao yan dyan, biwang lang yan.
Ay, babaw lang pala, mga idol.
Tuhod nga lang eh. <laughs> Akala ko biwang, tuhod lang pala.
Pwede pala tayong tumawid dito eh. Mabato pala dito.
Mabato?
Ito banda, mabato.
Ay, mabato daw mga lodi. Shoutout sa ating 27 live viewers, no? Please share. Pa-share po tayo ng live. Dito pala sa kabila, nag-stay yung mga isda.
Sa kabila talaga sila, idol, dun, no?
Oo.
Babaan.
Yan.
Marami na rin yan.
Yan.
Eh idol oh. Nakarami na rin naman tayo.
Ah, grabe. Ang dami palang huli. Ay, grabe.
Dami idol.
Ang dami pala, idol. Ah, grabe.
Dami.
Ang dami, oh. Yung iba nasa labas na. Nasa labas na yung iba, idol.
Grabe idol.
Grabe, ang dami huli. Ilang hagis ka dyan?
Ayun oh, idol oh.
Nakailang hagis ka dyan, dol?
Pangalawang hagis pa lang idol.
Pangalawang hagis?
Oh, ayun oh.
Oh, grabe, ang dami mga lodi, oh.
Malapad oh.
Ang lalapad, ah.
Grabing isda yan.
Sagana.
Eh, idol oh.
Sawa sila ngayon sa pulutan, idol.
Sa mga gustong ano mga idol sa Taiwan. Yun. Pulutan. Idol oh, ang dami oh.
Let's go, pulutan. Grabe, dami, idol. Dami, oh. Sana all.
Tilapia walang kamatayan idol.
Dami.